Ligo sila dagat, oh. Pag malunod lang mo, kapyot ra mo na pisi, oh. <laughs> Ay, dito sa dalampasigan ng Camiguin. Ayan, napakalinaw ng tubig. Bumalik na naman kami at mamamasyal to si Kuan. Si Insan. Unsa? Unsa, unsa, unsa? Di naman makadaot lagi, pero ang akong regla man. Missy. Missy man gid. Hi! Hi mga guys! Paminawa ang akong igagaw. Oh, malunod jud mo ron ba? Eh di, okay na na lang kay kanang hait kaayo ang bato. Slipper lang diya. Masunburn biya mo ha. Grabe man pa pagka uwi ay pagkadating maligo na dayon. Agay, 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 agay. Linaw kay ang dagat o tin-aw kayo. <laughs> Mapaklid sila, hawid sila ning pisi. High tide na kasi. Agay, nabasa na ko. Ang mamasa gining tubig di ay. Ayan o, kaganda. As when you need a friend. Maligo naman sa dagat.